Sa buong buhay ko ay ngayon lang ako nakakita ng ganitong klaseng lamang dagat at hindi ko nga alam kung ano nga ba ang tawag nito sa Tagalog, sa English o kahit na nga sa ibang lugar dito sa Pilipinas. Napaka-cute nga ng itsura nito at alam nyo ba na isa itong uri ng shell? Yes, opo, isa yung uri ng shell at kakaiba nga ito kasi ang pinaka-shell niya ay nandun sa loob ng katawan niya. Napakalinis nga rin ito kasi nakukuha to sa dagat, dun sa buhanginan, lalo na kapag hunas o low tide. Pero hindi laging may ganito dito sa amin. Ang sabi nga nila ay seasonal nga lang daw to at lumalabas lang to kapag ganitong may malalakas na alon o panahon ng amihan. Tuwang-tuwa nga ako nung nakita ko to kasi kakaiba talaga siya at saka meron palang ganitong klase ng shell at yung itsura niya nakakatuwa rin kasi malapad siya na parang palitaw. At habang hawak-hawak ko nga yan ay naglalabas siya nung parang clear na laway na madulas. Siguro yan yung ginagamit nila na depensa para hindi magpahuli o para hindi sila makuha. Sabi pa nga ng auntie ko na malalaman mo nga daw na buhay pa to kapag madulas pa siya o naglalabas pa siya nung pinakalaway niya. At yan nga palang pinakabinubulatlat ko dyan, yan yung pinaka-shell niya na napakaliit lang at nasa loob nung pinakakatawan niya. Sabi naman nila na nag-uumpisa daw yan dyan sa pinaka-shell niya. Ganyan lang din siya kaliit kung gaano kaliit yung shell niya. Pero habang lumalaki siya, ay lumalabas naman siya dun sa pinaka-shell niya. Tapos yung shell niya hindi na lumaki kaya ganyan yung naging resulta. Napaka-cute at ang ganda rin ng shell nito. Ang ganda ng itsura, ang ganda ng design, ang sarap sanang mag-ipon tapos gagawin mo siyang pang-decorate. Ang kaso kukonti nga lang to tapos gagamitin mo siyang pang-decorate, parang mabibitin ka lang. Inumpisahan ko na ngang linisin to at hinugasan ko muna to ng tubig para matanggal yung pinakabuhangin niya. At habang hinuhugasan ko nga to, naiinis ako kasi hindi talaga matanggal-tanggal yung pinakalaway niya o yung pinakamadulas na nakabalot sa kanya. Kaya naisipan ko na why not, lamasin ko kaya to sa asin, baka sakaling matanggal yung pinakadulas niya at malinis ko siya ng maayos. Pero Diyos ko, nagkamali nga ako ng ginawa kasi lalo siyang dumulas at lalo siyang naglabas nung pinakalaway niya. Pero dahil nga makulit ako, ay pinilit ko pa rin at dinamihan ko pa nga yung paglalagay ng asin pero hindi talaga siya nawala at lalo nga akong nahirapan. At bukod pa nga sa pinahirapan ko lang yung sarili ko, ay nagsayang pa nga ako ng asin. Kaya ang ginawa ko ay hinango ko muna yan para maihiwalay yung mga madudulas na lumabas sa kanya at kako'y babanlawan ko na lang yan ulit. At eto na nga lahat yung lumabas na madudulas sa kanya at tignan nyo nga yan, para akong nakaipon ng isang malaking jellyfish. Ang sarap nga rin paglaro-laruan nito kasi para siyang slime. At nung mahango ko na nga lahat yan, ay hinugasan ko naman yan ng dalawang beses at niready ko lang para lutuin. Nagsalang lang ako dyan ng kawali at nilagyan ko na rin ng tubig dahil yan naman ay lalagain ko muna. Yung paglalagaan ko naman ay nilagyan ko ng laurel at saka paminta para pampabango at pantanggal ng lansa. At pagkatapos ay nilagay ko naman yung mga hinugasan kong shells kanina. Tinakpan ko lang yan at inantay kong kumulo hanggang sa lumambot.
At nung kumukulo na nga yan ay tinignan ko kung lumambot na nga siya. At kapag ganito na nga yung itsura niyan, medyo lumiit na siya at natanggal na yung pinaka-shell niya dun sa loob, ay ayan, luto na yan. At sa nakikita nga ninyo ay sobrang liit na lang din niya kumpara dun sa size niya kanina at medyo nag-firm din yung pinakalaman niya. Hinango ko na nga yan dun sa pinagpakuluan niya at itinabi ko muna dahil lulutuin ko pa yan ulit. Ang tawag nga pala dito sa amin yan sa Aklan ay dila it baka o kung sa Tagalog pa nga ay dila ng baka. Hindi ko alam kung bakit yun ang tawag nila dyan at hindi ko rin alam kung ano bang pangalan nito sa Tagalog, sa English o kahit na nga sa ibang lugar sa Pilipinas. Paki-comment naman po kung meron din bang ganitong klase ng laman dagat sa inyong lugar at kung ano po ang tawag ninyo dito. Sisig nga pala yung gagawin kong luto dito kaya pagkatapos ko yan lagain ay iihawin ko naman yan. Saglit ko lang naman din tong iihawin, kung baga ay magkaroon lang siya ng smoky flavor at medyo mag-brown lang yung kulay niya ay okay na yan at pwede na yan tanggalin. Pagkalipas nga lang ng mga ilang minuto at ganito na yung itsura niya ay okay na yan, pwede na yan tanggalin at pwede na yan hiwa-hiwain para magawang sisig. At eto na nga lahat yung mga naihaw kong dila it baka at katulad nga ng sabi ko kanina ay hihiwain ko na yan ng maliliit para matimplahan. Medyo matigas nga pala to, makunat at maganit, pero ang sabi nga nila ay eto na daw talaga yung pinaka-normal nito. At nung matapos ko na nga yung mahiwa ng maliliit lahat ay nilagay ko naman yan sa isang bowl para matimplahan. Sunod naman na inilagay ko ay itong kalahating lata ng Reno at pagkatapos ay nilagay ko naman yung mga inislice ko kaninang sibuyas, luya at saka siling haba. Naglagay na rin ako dyan ng konting mayonnaise, mga pampalasang asin, paminta at konting magic sarap. At para mas pasarapin pa to ay pwedeng pwede kayong maglagay ng liquid seasoning, pero dahil nga wala ako nun ay hindi ko na lang din nilagyan. At nung mailagay ko na lahat ng kailangan ko ay hinalo ko lang yan na mabuti at pagkatapos ay naglagay naman ako ng konting toyo para dagdag linamnam dito sa ginagawa kong sisig. At syempre hindi makukumpleto itong niluluto natin kung hindi natin yan lulutuin sa sizzling plate at babasagan ng itlog. Pero dahil wala nga akong sizzling plate ay dito ko na lang yan lulutuin sa aking stovetop griller. Naglagay nga lang ako dyan ng isang kutsara ng Star Margarine at pagkatapos ay nilagay ko naman yung ginawa ko kanina. At nung mailagay ko na nga yan ay hinalo-halo ko lang at tinodo ko yung apoy sa high heat para mas magkaroon pa siya ng smoky flavor at magkaroon ng tostadong texture. At nung okay na nga yan at medyo tostado na ay binasagan ko naman yan ng isang pirasong itlog. Hinalo ko lang yan na mabuti hanggang sa maluto yung inilagay ko na itlog at maya-maya pa nga ay ayan na, luto na ang aking sisig na dila it baka o sisig na shell. At hindi magiging kumpleto yung pagiging sisig nito kung hindi natin yan pipigaan ng kalamansi. At kung mahilig nga kayo sa maanghang ay huwag niyong kakalimutan yan lagyan ng siling labuyo para mas may sipa. At ano pa nga bang gagawin? E di tikiman time!
Pansi pa ako natira doon.
Ay, buti ka pa may kalamansi.
Anak ka to, sili.
Hmm, ang sarap.
Nagato ko. Para kang reporter sa P H one.
Mm.
Gaya.